Buddy, good morning. Pakita ko sa inyo kung saan yung paliguan namin dito. Yung paliguan ng army. Hirap ng tubig ngayon dito. Nasira yung water pump namin. Dito, punta tayo sa paliguan. Yan. <clears throat> Ito yung paliguan namin, mga buddy. Oh. Pwede ka nga mag-swimming pool dito eh. Mag-dive. Lalo pag may hangover. Master, morning. Kape. <laughs> Malaligo tablaw. Oh, yan. Yan, paliguan namin, mga buddy, oh. Yan. Parang ano, parang <clears throat> swimming pool. Yan. Ay, maligo na tayo, maligo na. Tabs, ligo na. Lamig ah. Oo. Master, morning.
Hi, good morning.
Oh, Edgar. <laughs> Ligo na tayo. May lakad na naman.
Lakad naman.
Oh, puno ng ano, ang ating swimming pool ah.
<laughs>
<coughs>
Sino? Sino? Sige.
Ano?
Pangligo mo?
Yun lang po. Yan, oh, pangligo.
Pwede pang washing.
Pang-washing.
Pwede po kang kuwan, panutbrush.
<laughs>
Okay lang man yan, kay tae lang man yung kuwan na yan. Bird.
Oo, mga ano lang naman. <laughs> Bye.
Ibon, tae ng ibon.
Okay lang yan. Ah, sarap ah. Ito, kagabi pa ito iniipon eh. Napuno na nga eh. Yung dati nakaraan, <laughs> nandiyan, wala tubig. Fresh na fresh.
Dali lang, puno na.
Oh, sige. Oh. Oh. Damo di tabo, oh, taga-dula ka. Ya, ligo-ligo tayo, ligo-ligo.
Miyembro
ka sa co-op? Oh, dati. Miyembro man ko da. Ito. Ha? Oh, 1,000 ba ito?
Oh, dali na.
Oh.
600 na. Kasi na-bankrupt man. Ning-declare mag-bankruptcy.
Bankruptcy. Oo, gani, amo na gani kuno nabakal. Oo. Oo.
Ning-declare siya bankruptcy gani.
<laughs> Bankrupt yung co-op. <laughs> Oo, ah. Dugay na to, dabi na wan eh.
23 na to, ah.
Eh, malain kuno na to, nadugay kay pautang kuno kwarta sa iban nga batalyon, eh, paano mo to sukton? Oh.
Klaro.
Oh. Lamig, ayos, mga buddy. Yung nakaraan, konti lang tubig dito. Oh. Oh. Okay na. Ayos na.